Eh, mamaya po, maghahain tayo ng tinatawag na habeas corpus at certiorari, no? Sa ngalan po ng ating mga kasama na si Lorraine Badoy at si Ka Eric. No? Ano ba ho itong habeas corpus na tinatawag? Naku, napaka-importanteng karapatan po ito. Ito po ay isang special writ, no, na nagsasabi kung sa isang tao na nagdetena ng ibang tao na ilabas mo, dalhin mo dito yung taong dinidetena mo at sabihin mo kung anong legal na basihan na para sa kanilang patuloy na pagdedetena. Ito po'y garantiya na ang kalayaan ng kalayaan, yung maging right to liberty, no, ay mapangangalagaan ng hukuman. At ito po ang pinakaunang remedyo sa kasaysayan, hindi lang ng Pilipinas po, no, kundi sa buong mundo, na garantiyado naman po na instrumento para maprotektahan ang kalayaan ng mga mamamayan. No? Ang sinasabi lang po ni Doc Eric at saka ni Ka Eric, bagamat meron pong kapangyarihan ang Kongreso na magpakulong by way of legislative contempt, eh napakadami na pong desisyon ng Korte Suprema nagsasabi na kinakailangan ito po isang ayon sa Bill of Rights na tinatawag, yung karapatan ng taong bayan, lalong-lalo na yung karapatan na sa due process. Dapat pakinggan muna bago patawan ng parusa. Ako nga po'y nashock mantakin ninyo. Ang pagdating kay Lorraine Badoy, eh, ang tinatanong lang kung may advertisement siya o wala sa kanyang programang Laban ng Bayan, no? Eh, nag-oo at nag-hindi at sabi dahil dyan, nagsisinungaling ka, kulong ka.